Nandito tayo ngayon sa Midway Colleges kung saan nakikita ho ninyo ang kanilang kauna-unahang B S degree confirmation rites ng kanilang College of Maritime Education.
May we now invite Registrar of Midway Colleges, Ma'am Anita Cabalse, for the presentation of graduates.
Nakiisa ang Maritime Industry Authority o MARINA sa unang conferment ng College of Maritime Education ng Midway Colleges nitong September twenty. Umabot sa tatlumpu't isa ang bilang ng graduates, kabilang na ang labing siyam na may kursong Bachelor of Science in Marine Transportation at labing dalawa naman ng Bachelor of Science in Marine Engineering. Pinangunahan ang conferment ni na MARINA Administrator Sonia Malaluan bilang Guest of Honor at Midway Colleges President and C E O Savino Zar Manglicmot the Second. Tiniyak ni Malaluan na bagaman patuloy ang pag-usbong ng makabagong teknolohiya, hindi nito mapapalitan ang Filipino seafarers sa kanilang responsibilidad sa maritime industry.
We have to live in the actual reality. So wag natin kalimutan at ma malunod tayo, not by baha, <laughs> no? But by all these technologies na it seems overwhelming. But in most um, discourse, in most uh, discussions, we all agree that you will wouldn't be replaced by all these technologies.
Samantala, may payo naman si Marlon Aquino, isa sa mga graduate at faculty member din ng Midway Colleges sa mga nangangarap na maging seafarer.
You are always far from your family, so dapat po mas malakas ang loob and uh, dapat tiwala sa Diyos and sa family po.
Ito ang Parts ng Bayan, Austin Magsino, para sa MARINA D G T V, News on Deck.